Uh, ako nga po pala si Ariel P. Capos. Uh, ako po ay pinanganak sa Barangay Kabunggan, Anda, Pangasinan. Uh, pangarap ko po nung bata po ako ay gusto ko po sanang maging artista. Kaya lang marami na pong artista po sa Pilipinas kaya nag-dental technician na lang ako. Bilang isang dental technician po ay una po ay napunta ko po sa Dagupan City sa Pangasinan po, sa Tarlac, Las Piñas, Santa Mesa, Quezon City, sa Antipolo at sa Palawan po. Uh, ang narating ko po sa ibang bansa ay Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong, Abu Dhabi, sa United Arab po yon, Oman. Tapos noong two thousand eighteen po, nakapunta po ulit ako sa U A E kasi dumaan po kami ng Abu Dhabi. Tapos ang napunta ko po ay ang uh, Saudi Arabia. Yun po yung huli ko pong napuntahan, yung Saudi Arabia po. Nagtatrabaho po ako ngayon bilang isang dental technician. Kahit na wala na po ako sa ibang bansa. Uh, nakahiligan ko po ay ang uh, pagkuha ng video, pag-i-edit po ng mga video, paggawa po ng mga video, tapos ina-upload ko po sa YouTube. Nagsimula po akong nag-YouTube o kaya nag-upload ng mga videos noong last year po, noong two thousand nineteen. So bali, inumpisa ko na po yung aking pag-YouTube noong, noong August po, mga ganyan. August po ako unang nag-upload ng video ko po sa ito, dito sa channel na to. So ito po yung mga ginagamit kong pagkuha ng mga video. Uh, panoorin niyo po ito.
Best friend, dadako naman po tayo sa lahat ng mga nagpapa-shoutout. So shoutout nga pala kay Hamilton T V, Arlene Lifestyle, Kambal Kitchen, Kapos T V, Idiwaw T V, at uh, ganun din kay Minja Moves. Shoutout din pala sa lahat ng mga kasama natin sa T U ten o Taif University, kila Jonathan Chanel, Donato Lising, Januard Cruda, Judito Ronolo, Joey Gamboa, Jose Antonio Kaasi, kay Ibrahim Sherlyn City, at sino pa ba? Uh, kay Dancel Langisma.
Kay Jonathan Chanel, Donato Lising, Judito Ronolo, Joey Gamboa, uh, Jose Antonio Kaasi, Dancel, uh, Dancel Langisma, Januard Cruda, Sherlyn, Ibrahim at ganoon din kay City.
Sa lahat ng mga hindi ko pa po nabanggit yung mga pangalan, uh, sa lahat ng mga gusto pa pong magpa-shoutout, sa susunod na video ko na lang po, uh, mag-comment na lang po kayo sa comment box at uh, sa susunod na video ay isasama ko po ang inyong mga pangalan sa pa-shoutout. So hanggang dito na lang po mga best friend at maraming maraming salamat. Kita-kits tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye! Pahabol nga po pala, shoutout nga pala sa lahat ng mga staff ng uh, Pilot Dental Clinic, kay Ate Tere, kay Vanessa, kay Doc Mercy, at uh, shoutout din pala kay Doc Marites sa Kababaro. Siyempre hindi ko kayo makakalimutan, mga kasama ko sa Dental Laboratory, sa Denture Fit Lab kay Ryan at saka kay Ate Junita. So hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Bye-bye.